Welcome to McDonald's Drive. May take your order, please. Hi, good afternoon.
Oh, upat ka best friend. Usa ka Magic Sarap. Kinse ka asin. Wala man itubag. Wala man siguro ito. Ayo.
Yes, sir. Sa atong order, sir.
Upat ka beef. Best friend ba? Upat ka best friend.
B F F fries, sir.
Uh, oh. Usa ka six six. Kanang fries na with cheese. fifteen ka McFloat.
For a while, sa sir, ha?
La, naloy, nalibog ang computer. Na, na, na kasi sa box. Na kasi sa box. Ayo. Okay. Okay na.
B F F fries, sir, no? Nadayon.
B. O.
Um, fries na katong may cheese flavor, sir, sa size, sir.
Size one. Large.
Large. Cheese no, sir, no?
Kanang large na taas, no?
Yes, sir. Manang large. Ano kailangan, sir?
Oh. Ah.
So,
ang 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 to. Kuan pa. fifteen ka McFloat.
Unsay size sa McFloat, sir?
Kanang size
Medium or large?
seven. Oh, large.
Medium or large ang sizes, sir, sa drink.
Medium. Ang sabot sa size kay city.
Okay. Sir, bali ang kanimong fifteen ka McFloat, sir, makawait lang tag three to five minutes.
three to five minutes.
Upat ka, upat ka
Upat ka. No, no, no.
Usa, usa ra.
Upat ka B F F, ma'am.
Upat ni ka B F F, sir?
Oh, upat ka best friend ba? Kanang mga amiga ba? Upat ka buo.
Magic Sarap lang.
Asa man kadapitan ni tago?
Magic Sarap, Magic Sarap. Wala, upat ka Magic Sarap ni.
Na, sakto na.
Oh.
Upat ka, upat.
Kanila tanan, sir, wala lang add-on.
Na, Magic Sarap na. Tuon yo, yo. Magic Sarap.
Oh.
Can you check the monitor lang, sir? Sakto na ako na pan.
Oh, napay Magic Sarap upat.
Pardon, sir?
Ha? Wala na.
Proceed lang ta first window, sir.
Oh, sige, sige.
Thank you.
Sige, thank you. Hello.
Napailan ko na yun sa kanin, ang liro ng bahay, Kilaw. Imelda Marcos,
Apil na ng Magic Sarap ug asin day. Piso. Tanaw na to na bay piso. Tabangi sa to niyang babae dito na yun kay nasuot ko sa box, nagtingo wa wa man wa may tao. Nakuyap pa na to ron kay limuot kay dito. Wala piso. Mutubag man to sa akong gisulti pero wa may tao. Okay, thank you.
Ayo, sa ay hi sa okay number ha. Mga ko ng number Justin. <laughs> Dali ako.
I-Bluetooth lang ni Day. Pwede ra ni i-Bluetooth. Amo lang ning waton. Adol. Pwede ra ni na waton o i-Bluetooth lang. I-Bluetooth lang ni. Kuan ra mo, mao ra man ni number sa Bluetooth no? two three zero three.
I-claim na largo, sir.
Ah, claim ra. Oh.
Si Ma'am.
Abi na ko i-Bluetooth.
Di na madak bottom, sir.
Thank you.
Ah, kita ko Justin ko kita man bagay.